Huwag kang magalit sa kabet. Kahit paano ang rason mo, hindi yung kabet ang nanakit. Wala siyang obligasyon sa'yo at hindi siya nangako. Babae man o lalaki ang partner mo, sa inyong tatlo, sino ba nagsabing mahal ka niya? At sino ba ang nangako na ikaw lang sa puso niya? Ang partner mo, di ba? At sa inyong tatlo, sino ba ang sumira ng tiwala mo? Sino ba ang may kasunduan na kayo lang hanggang dulo? Walang kinalaman ang kabet sa usapan ninyo. Kahit gaano pa kalandi ng kabit na yan, kung ang partner mo ay walang paninindigan, mananatili kang hindi sapat at palagi kang kulang. Kahit saan mo tingnan, sa isang tatsulok na ugnayan, ang tunay na may kasalanan ay ang partner mong walang kakontentuhan. At kahit na may pagkukulang ka, hindi yun rason para hanapin niya yun sa iba. Dahil kahit ibinigay mo na ang lahat-lahat sa kanya, makakahanap siya at makakahanap ng rason para tumikim ng iba.
Kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na ipipilit pa.